Mga kapuso rider, patay sa Makabungo ang ginasakyan ng motosiklo sa truck sa Takas Haro. Si Zen, kilantang sa sana katuto? Naglinapta pa ang inughanda sininga spaghetti kasunod sa pagsuhot sa isa ka motosiklo sa 10-wheeler truck sa barangay Lanit Haro, Iloilo City, kainas ang Kaagahon. Bangod sa impact, nagtabog sa dala ng 27-anyos nga rider nga ginkilala kay Vicmar Villanueva. Ginkilala naman kay Ronald Lara ang driver sa truck. Sa sa kapulisan, nagsugat anay sa lugar ang truck nga pasulod sa Iloilo City, kag motorsiklo nga base sa report padulong naman sa Pasig City. Naglapaw sa piyak nga lane ng biktima kag nalabot ini sang truck. Nahibaluan nga may utod nga porsyon sa semento sang dalan sa ginuntaran sa aksidente nga ginapatihan ginlikawan sa biktima. Ginhingagaw pang madala sa ospital ang rider apang ginbawian ini sang kabuhi. Padayon nga ginimbestigahan sa kapulisan ang insidente. Ginpahayag sang Iloilo City Traffic Enforcement Unit mas nagdamo ang mga sa dalan bangod sa wala toong Christmas parties, gatherings, kag mga reunion sa mga holiday season. Heavy traffic kita, that is why, why ang uh, uh, kosa -an nga itong vehicular accident, tama kita tungod sa kadamaan nga nagadali, no? nga nagadali man nga makalusot sa traffic para makapingagaw man pangumpras ang ilang uh, sa ilang uh, panimalay. Pahanungdom sa otoridad sa mga motorista nga doble halong sa pagmaneho. Dapat man kunong alikawan ang pagbiyahe kunyara sa influensya sa makahulubog ng limnon. Kung pwede, Uh, kontrolo ng pag-inom no uh, kag feeling na nga nasobrahan na sa pag-inom uh, before mapuli no hindi magdadali sa pagpauli nga under sa influence of liquor lalo na nga, uh, hindi na kaya ang Magluas Magluwas sa kaugalingon, nagpahanong duman ng otoridad sa mga motorista na ipasiguro gid nga maayo ang kondisyon sa salakyan antes magbiyahe para makalikaw sa disgrasya. Lakip sa mga ini ang battery, suga, oil, tubig, preno, hangin, gatong, makina, kagoma. Upoy ka Rumel Porquilla, Zen Sasa, One of Stream Visayas.